Usapang kalusugan sa Health Check Plus. Alamin ang mga payong medikal galing sa mga totoong eksperto. Ang kaalaman ay kapangyarihan. Usapang kalusugan sa Health Check Plus.
Check na check na araw mga health checkers sa Luzon, Visayas at Mindanao at sa mga nakikinig at nanonood sa iba't ibang panig ng mundo sa D Z R H Radio, Digital T V at social media platforms. Mainit na pagbati po sa inyong lahat. Ako po si Teacher Ellie, Ellie Campos Banayat. Samahan niyo po kami dito sa programang pinagkakatiwalaan ng mga eksperto, ang Health Check Plus. Opisyal na po na pumasok ang tag-init dito sa Pilipinas. Ang kasalukuyang init ng panahon ay mayroong significant health impact sa atin mga health checkers. Lalong-lalo na po kung ang uri ng trabaho ay mayroong direct exposure sa init ng araw tulad ng traffic police or traffic enforcers, linemen, construction at delivery workers, drivers, at iba pa. Kaya naman ngayong buwan ay mga paksang mainit tungkol sa tag-init ang ating bibigyang pansin. Mapalad po muli tayo ngayong linggo dahil makakasama natin ang isang dalubhasang doktor para pag-usapan ang mga dapat na tandaan para mapangalagaan ang ating mga sarili ngayong tag-araw. Ang ating mga kasamang expert ay graduate ng Integrated Liberal Arts and Medicine o INTARMED sa University of the Philippines, Manila College of Medicine. Nagkaroon po siya ng Internal Medicine Residency Training sa Monmouth Medical Center sa Long Branch, New Jersey. Siya po ay founder, C E O, and Medical Director ng Lux Rejuvena Aesthetics and Wellness sa Pennsylvania, U S A. At kasalukuyang hospitalist din sa WellSpan Good Samaritan Hospital sa Pennsylvania. I'm sure excited na po kayong makilala. Welcome po sa Health Check Plus, Doctor Rikka A. Banayat. Magandang araw po sa inyo, Doc Rica.
Magandang araw po, Teacher Ellie, at magandang araw po sa mga health checkers. Ako po ay natutuwa dahil naimbitahan niyo po ako dito sa inyong programa. Isa po itong karangalan sa akin, karangalan po na magbahagi ng aking kaunting kaalaman sa mga Pilipino, mga Pilipino po sa Pilipinas at mga Pilipino rin po sa iba't ibang panig ng mundo.
Tunay nga po yan, Doc Rica, no? At excited po kaming makapagkwentuhan po sa inyo ngayong araw. So, Doc Rica, simulan na po natin ang kwentuhan. Alam niyo po, bilang paghahanda ng ating mga health checkers ngayong summer, ano po ang inyong payo, lalong-lalo na sa mga araw-araw nilang pagpasok sa trabaho, eskwela, sa gitna ng expected na matinding tama ng init na aabot na forty degrees Celsius pataas?
Opo. So, ang unang-una nating kailangang huwag kalimutan, ito ang pinaka-basic, okay? Magpayong, okay? Hindi natin yun minsan naalala, pinaka-basic yan, pero dapat po ay meron tayong payong, okay? At ang payong po na pipiliin natin, ang kulay po dapat ay yung itim. Huwag po yung puti o kaya yellow o kaya transparent. Dahil po pupunta din po yung sinag ng araw doon. So dapat po maitim ang kulay nung, nung payong natin. Okay? Ang pangalawa po ay magsuot po tayo ng sombrero. At ang, ah, sombrero po na dapat natin isuot is parang ganito po. Ang tawag po dito wide, wide-brimmed hat. So para po ma-, matakpan po ang mukha, ang leeg, at mag-, mas magbigay ng protection sa atin. Okay? At pangatlo po, magsuot po ng mga maluluwag na damit. Magsuot lang po ng mga damit na magaan po ang tela, katulad po ng cotton t-shirt, para po may air circulation. At ang dapat isuot natin po ay light-colored na mga damit. Puti, yellow, light blue, lahat po ng light-colored na damit. Kasi po kapag nagsuot po tayo ng maitim na damit, katulad ng black, gray, brown, nag-a-absorb po yun ng init, kaya mas maiinitan tayo. Okay? At laging magdala ng baong tubig. Okay? Pag nagko-commute po tayo, pag naglalakad papuntang M R T, o nasa bus, nasa tricycle, lagi po tayong magbaon ng tubig.
Alam niyo, Doc Rica, pag-uusapan po po natin yan later, no, yung, um, kung ano yung dami ng tubig na nararapat sa atin, ano. Pero gusto ko lang pong i-emphasize sa ating mga health checkers na nakikinig at nanonood ngayon, yung payong, Doc Rica, dapat maitim siya, no? At yung, uh, kabaliktaran nung dapat na isusuot natin na light-colored naman. Tama po ba?
Tama po iyon.
Mm-hmm. So, Doc Rica, ang dami po nating mga tips, no, para sa mga lumalabas ng bahay at direktang naaapektuhan nitong init na ito. Ano po ba yung panganib o masamang epekto ng mga direktang init ng araw sa ating katawan?
Okay, so unang-una, so maraming epekto ang init ng araw sa ating katawan. Unang-una, yung pinakasimple sa kutis, sa balat, sunburn. Okay, pwede pong masunog ang ating balat.
At meron naman po yung mga malalalang kondisyon na dala ng init ng panahon, katulad po ng tinatawag nating heat exhaustion at heat stroke. So yun po ay mga malalalang kondisyon po na pwede pong maging epekto ng init ng panahon.
Yun po pala yun, Doc Rica, no? Pag-uusapan din po natin yan y- sa ah, later on, no? Yung heat exhaustion at heat stroke, Doc Rica. Tungkol po sa sunburn, alam niyo po, naririnig namin lagi yung ah, sunscreen na tinatawag natin, Doc Rica. Meron po ba kayong mga tips para po sa wastong pagpili ng sunscreen para sa ating skin?
Opo. So, meron pong pagpili ng sunscreen, pero ang tawag ko po dito ay sunblock. Pa- sunblock po, para po ma-block natin yung, yung ultraviolet rays ng araw.
Mhm.
So, ang sunblock po, kung bibili na rin lang po kayo, dahil mahal po ang sunblock, kung bibili na rin po kayo, tignan nyo po yung ingredients sa likod. Okay? Pagka ang hahanapin nyo doon ay zinc oxide at titanium dioxide. Okay, ulitin ko, zinc oxide o kaya titanium dioxide. So, yung mga ingredients na yan, yan talaga ang magbablock ng uh, U V rays ng uh, araw na papunta sa ating, sa ating balat. At, at dapat kapag po maglalagay ng sunblock, um, kailangan simulan nyo na yan, nasa bahay pa lang kayo. Kasi tayo, pag pupunta tayo sa beach, dun pa lang tayo magsa-sunblock sa beach. Uh, so, dapat po, pag alis pa lang po ng bahay, naka-sunblock na po. Pagdating po sa beach, mag-sunblock po ulit. Dahil kailangan po kada dalawang oras, dapat ang um, uh, nilalagay po ang sunblock. At kapag po nag-swimming tayo o kaya po napawisan, pagkatapos po mag-swimming, maglagay po ulit ng sunblock.
Yun po pala yun, no? Doc Rica, very interesting po at salamat sa pag ah, sabi sa amin ng mga ingredients na, namin, na titignan namin, no? Yung zinc oxide o titanium dioxide. Pero alam niyo po, Doc Rica, marami din po kaming nakikitang mga iba't ibang level o iba't ibang ah, number sa S P F. Meron po ba itong kailangan o recommended na dami o number sa pagpili din ng aming mga sunblock?
Oo, so ang pinaka, ah, ang recommended ay dapat pinakamababa ay S P F thirty. Okay? Kapag S P F five, ten, twenty, hindi po sapat yan kapag nasa labas po tayo. Dapat po S P F thirty o pataas. Ah, meron po tayong mga S P F fifty, minsan po may mga S P F one hundred, pero ang diferensya po niyan between thirty, fifty at one hundred, hindi na po yan masyadong ma-, malaking diferensya sa pag-block ng, ng U V rays. So, at least po dapat S P F thirty.
Yan po. So mga health checkers na nakikinig at nanonood ngayon, no? S P F thirty at zinc oxide at titanium dioxide ang ating mga titignan sa ating mga bibilhing mga sunblock, ano? Ah, Doc Rica, alam niyo po marami din po sa amin ngayon ang mga nagbabalak na na pumunta sa beach para mag-outing, ano, summer picnics. Ano naman po ang inyong mga safety tips o mga reminders para sa ating mga health checkers bago po sila lumusong sa tindi ng init ng panahon ngayon?
Opo, so maliban po sa sunblock na pinag-usapan natin, magbaon po kayo ng maraming tubig. Kung kayo po ay magpipiknik, pupunta po sa beach, kailangan po ay marami kayong baong tubig. At kung maaari po ay doon po kayo sa may lilim, kung balak niyo pong magpiknik. Huwag po doon sa na nasisikatan ng araw, dapat po may lilim. Ang mga matatanda po na may mga sakit tulad ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sakit sa bato, sila po ay madaling maapektuhan ng init ng panahon. Kaya po kung, kung maaari pong huwag na pong isama sila lolo at lola kung may sakit po, huwag na pong isama dahil po ang mga beach minsan malayo po sa ospital. So, um, mas maganda po sa bahay na lang po sila kung may mga sakit ang ating mga kamag-anak.
Yun po pala yun, Doc Rica, no? So, mas safe talaga, no? Lalong-lalo na kung malayo yung mga ospital natin sa ating mga pupuntahan. So, Doc Rica, meron po bang, ah, appropriate o ano, proper na way para po, ah, kami po ay, um, makapili ng mga inumin? Meron po ba kayong mga reminders dyan para po sa mga babaunin namin sa ating mga outing ng mga pagkain o mga, ah, inumin, no? Ah, lalong-lalo na po sa mga, ah, pupunta po sa mga maiinit na lugar tulad ng mga beach po.
Opo. So, ang unang-una po, tubig, okay? Tubig po. Kasi marami pong inumin, may juice, may uh, soft drinks, uh, kailangan po tubig, okay? Ngayon po, uh, pwede rin po tayong magbaon ng mga electrolytes. Yun pong pwedeng merong, ka- merong potassium, sodium, na pwedeng ihalo sa tubig para po ma madagdagan po yung electrolytes sa katawan. At um, iwasan po natin ang pag-inom ng alcohol, ng alak. Dahil po ito po ay nakaka-dehydrate sa atin. Iwasan din po ang pag-inom ng masyadong maraming kape. Dahil po ang kape po nagpapaihi, tatanggalin niya po ang tubig sa katawan natin. So, huwag po masyado sa kape. At huwag din po masyado sa mga matatamis na uh, inumin. Dahil po marami pong asukal yan, madali po tayong ma-dehydrate kung marami pong asukal ang kinakain natin. At para sa mga practical na rason din, iwasan na kumain ng mga maaanghang dahil iinit yung katawan ninyo. So, hindi yun makakatulong. So, yun po ang mga payo ko.
Mm. Doc Rica, napaka-practical nga ng inyong mga tips, no, para sa amin. Salamat po dyan. At very interesting po yung ano, no, yung ma- ay, wa- umiwas sa maanghang. Pero totoo po yan, no, kasi lalo nga namang iinit ang ating pakiramdam kapag tayo ay kumain ng mga maaanghang, no. Ah, Doc Rica, gusto lang po naming balikan ng koon, kaunti dun sa nabanggit po ninyong dehydration, no. Um, dahil po maaaring magkaroon tayo ng dehydration, lalo na po sa init, ano-ano po ba yung mga senyales, mga signs and symptoms na mga babantayan namin kapag po ang isang tao ay nadidehydrate na dahil sa init?
Okay, so ang unang senyales na dehydrated ka na ay kapag nauuhaw ka na. Okay, yun ang pinakaunang senyales. Ibig sabihin, dehydrated ka na. At kung hindi ka iinom ng tubig, lalong lalala ang kondisyon mo. Maaari kang magkaroon ng sakit sa ulo, pagsusuka, pagkahilo, muscle cramps. At kung lumala pa ito, ang mangyayari ay pwede pong mawalan ng malay o kaya po kapag kakausapin kayo, iba yung sinasabi, iba yung sagot, parang confused, parang ganun po. So, ganun po ang mga sintomas uh, ng, ng heat exhaustion at heat stroke.
Ayun po pala, no? So, sa ating mga health checkers dyan, lalong-lalo na po sa mga pupunta ng mga outing, no? Kapag nauuhaw na, ay uminom na ng tubig, ano? Doc Rica, meron pong isang health checker po dito na nagtatanong, ilang basong tubig po ba o inumin ang dapat o sapat para sa ganitong panahon?
Okay, so sa ganitong panahon, okay, um, sa karaniwang araw, ang sasabihin natin walo hanggang sampung ah, baso ng tubig sa isang araw. Pero po kapag ka mainit, sampu hanggang labing dalawa, ten to twelve glasses of water a day. Ah, yan po ay parang dalawang litro hanggang tatlong litro po ng tubig sa buong araw. Okay? Huwag na po nating hintayin na mauhaw tayo bago tayo uminom ng tubig. So dapat po regular po ang pag-inom natin ng tubig sa buong araw po.
Ayan. Doc Rica, napakadami po nating dapat alamin, no? Pero mga health checkers, huwag po kayong bibitaw. Itutuloy po natin ang panayam kay Doc Rica tungkol pa rin sa mga usapang mainit ngayong tag-init. Wellness tips, susunod na.
Usapang kalusugan sa Health Check Plus. Alamin ang mga payong medikal galing sa mga totoong eksperto. Ang kaalaman ay kapangyarihan. Usapang kalusugan sa Health Check Plus.